Hi guys, nagluto ko karong spaghetti kay nag-request akong junakis nga wa na daw kuno siya kakaon og spaghetti. Unya ingon ko mag-order na lang ta Jollibee na kay di man siya mukaon, pero akong anak guys, simula do palagi ming umuli Pilipinas sad noon sadto pa di ko siya mukaon og spaghetti sa Pinoy kay tamisan siya. So ako magluto lagi guys, wa may asukar. So maning version German jud ni akong pagluto sa spaghetti. So ayan guys, nagpakulo na ko og tubig, gibutangan nako ng kunting asin og kaning mantika, then nilagay ko na yung spaghetti. So yung spaghetti na yan guys, dala ko pa yan galing Germany. Dahil naisip ko talaga na akong anak, lutuan nako. So pagkatapos, ayan, luto na siya guys. Ako lang na siyang i- i-drain, patuloon ba, kuhaon ang tubig. So pasensyahan nyo na yung boses ko dahil simula nang iabot ko diri Germany, nag-change akong boses oy, pero kauban ang ubo. Unya pagkahuman guys, ako lang nagprito ko gamay og hotdog kay ako man na ibutang sa topping kay ako man tagaan unya ang security guard diri sa among gipuy-an kay naay security guard na waray, close pud namo. So ako siyang tagaan unya butangan nako siya kanang hotdog. And then guys, the same kawali pa rin guys ang ginamit nako. Nagbutang kog konting mantika, tapos bawang ug sibuyas. Unya ako lang nang gihe mikos-mikos para ba ang aroma nila mo gawas. And then pagkatapos, aw gibutang na nako ang giniling, giniling baka pala na akong gi palit. Nya pagkahuman luto na ang giniling, ah, naglagay na ako ng paminta, konting kani ang Magic Sarap, o kani ang nagdala ko og kani ang basilicum na pahumot sa spaghetti ba na ug uga siya na powder. Pero depende naman sa inyo kung inyong butangan. So ako butangan nako kay naa koy mga dang mga ingredients pa galing Germany. Unya guys, hintayon lang nako konti na maluto ang giniling. And then ayan, pagkaluto na sa giniling, nagbutang ko og duha ka buting spaghetti bolognese gikan na sa Germany pod. Ingana ko mag spaghetti, butangan na nako siya bolognese kay kana pang gusto nako ba pang pa-creamy niya, medyo nag-oily oily ang kanang spaghetti. And then naglagay din ako konting kani ang tomato sauce. Unya ako lang na siyang imikos-mikos konti. Unya magkuan pod ako og butang pud ko og kani ang duha ka pack na spaghetti bolognese jud na siya guys na sa powder. Dala gihapon na nako gikan sa Germany. O di ba ang akong mga ingredient made in Germany?
And then nag-add na ako ng water. So gitansya-tansya lang nako ang water para dili mag kaning lapsaw ba, yung tama lang talaga. So habang gipakulo nako siya, so magkudkod sa ako aning cheese. So di po nako butangan yung uh, cheese yung anak ko kay di man siya mukaon, ang iyang gusto yung parmesan cheese. Pero ingani dili siya gusto. So ako lang nang butangan dahil nga mohatag man ko sa security guard. So ayan guys, kumulo na. So ako nang ibutang ang akong spaghetti. So ayan, tanggalan na ang kuan ha, ang kani ang tubig. So ayan, halo-halo lang or mikos-mikoson lang. And then pagkatapos ni ana guys, dagdagan ko pag spaghetti kay medyo madami-dami gyud ang akong gi, giluto kay gusto ni nang mga igsuon nako or pamangkin ko ning spaghetti kay nung last uli ko ah, five years ago pagka nagluto og spaghetti, nagustuhan nila yung version ko sa akong spaghetti. So ayan guys, nilagyan ko na konting spaghetti topping, konti lang, pero pagbigyan ko yung anak ko ay di na ako butag hotdog. So ayan guys, naglagay ako sa Tupperware, nagbutang ko nag Eden cheese kay ihatag ni nako niya sa security guard. Kay best friend na sa akong papang security guard. So naglagay ako konting hotdog. So morning akong version sa akong spaghetti guys. So salamat sa panonood.